Morning everyone! Lulutuin natin for tonight. Para sa dinner natin is gulay. Ayan, may kangkong, kalabasa, sitaw. At ito, lagyan natin ng maliliit na, anong tawag dito? Anong tawag dito? Dry na tilapia. Ayan, yun pala. At gataan natin ang ating gulay for tonight. Bango talaga yung aroma ng ano, yung aroma ng tanglad. Uling yung gamit namin. Uling-uling. Ayan, luto na ang aking gulay with daing na tilapia. So, kain na tayo, mga malangga. So very yummy. Simpleng ulam lang. Happy na! Thank you for watching!